Hello guys! Kumusta? Malapit na ang pasukan, di ba, mga anak? Alam ko, meron na kayong mga request sa inyong mama, sa inyong papa, na magpapabili na kayo ngayon ng mga school supplies. So, alalahanin ninyo, mga anak, kapag meron pa tayong mga lumang mga notebook na pwede pang gamitin, kunin lang yung mga may sulat na, yung mga blank sheets of your notebooks. Pwede ninyo yang ipunin at tahiin muli para makatipid. Diba? Usually, meron tayong eight subjects for every grade level. At least man lang, ma-lessen ang number of notebooks na bibilhin ng inyong mga mama. At saka huwag kayong mamili ng mga notebook na mamahalin. Ang importante, no, yung mga notes ninyo, pinag-aralan. Aanhin pa yung notebook na maganda, tapos hindi pala sinusulatan dahil sa pagdating ng klase, ay nako, tinatamad na sa pagsusulat. Kaya ano ang mangyayari sa mga mamahaling notebook? Masasayang lang, di ba? Pero hindi ko naman nilalahat, di ba? So, kadalasan kasi mas ano, ginaganahan sila kapag ang notebook nila ay maganda. Pero kung kaya ninyong bumili ng magandang notebook, kung kaya ng mama ninyo, eh, ano pang hinihintay ninyo? Kaya bili na kayo ng mga notebook na mga mamahalin. Pero kung sabi ng mama, "Anak, huwag muna tayong bibili ng notebook na mamahalin kasi ito lang ang kaya ng budget natin." O, huwag kayong mamimilit. Thank you.